Pinangunahan ni Pangulong Benigno Aquino III ang pagbibigay ng parangal sa mga Filipino contingent na nakauwi na sa bansa mula sa Golan Heights. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Pinarangalan ngayong umaga ni Pangulong Benigno Aquino III ang 344 members ng 7th Philippine Contingent na nadistino sa Golan Heights. Nakasama ng Pangulo sina Department of National Defense Secretary Voltaire Gazmin at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gregorio Catapang sa seremonya na ginawa sa Malacañang. Pinuri ni Pangulong Aquino ang mga Filipino contingent. Ayon sa Pangulo, prioridad pa rin niya ang seguridad ng mga Pilipinong sundalo.
Totoo lang, mga 2 weeks bago nangyari itong standoff, eh, nagkaroon na ng desisyon na meron tayong obligasyon sa pandaigdigang komunidad na tapusin na lang natin ang obligasyon nating pinasukan at pagkatapos nun ay umuwi na. Dahil nga ho, hindi maliwanag ang misyon na itinalakay sa atin o ibinigay sa atin at tila itong mission na to ayoko naman hong ipadala bilang inyong Commander-in-Chief at Ama ng Bayan, dadalhin kayo sa isang mission impossible.
Naninindigan rin ng Pangulo na tama ang ginawang hakbang ng UN Filipino Peacekeepers na hindi isuko ang kanilang mga armas sa mga rebelde. Kaugnay nito, hihintayin ng Pangulo ang magiging resulta ng investigasyon ng UN kaugnay ng nangyari sa mga Pilipinong sundalo sa Golan Heights.
Hinihintay natin ngayon ang investigasyon ng UN tungkol sa nangyaring insidente at yun ang magiging basehan kung tayo makikisama pa sa ibang mga pangangailangan ng pandaigdigang komunidad.
Nitong nakaraang Setyembre, dumating sa bansa ng mas maaga ang mahigit 300 Filipino peacekeepers mula sa Golan Heights dahil na rin sa estado ng seguridad sa naturang lugar. Noong Agosto, 77 Filipino contingent ang naipit sa standoff sa Syrian rebels sa position 68 at 69 na kampo ng UN. Hanggang sa nagkaroon ng halos 7 oras na firefight sa position 68 ang mga sundalong Pilipino sa Syrian rebel. Ligtas naman na nakatakas mula sa tensyon ang tropa ng mga Pilipino at tinagurian itong The Greatest Escape sa kabila ng utos ng UN Force Commander na isuko ang kanilang mga armas sa rebelde. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.